Yung mga maling mga points ng masahe can cause sakit or pagkamatay ng isang tao?
Well, yes, totoo, no? Meron ng mga nababalita na mga kapag ka hindi tama yung pagkakamasahe, kaya maigi na mayroong mga yung may mga certifications yung mga nagmamasahe po sa atin. So, kaya natin sinasabi ito kasi marami nang nagkaroon ng problema diyan. Hindi lang ito madalas nababalita, pero ito nga binabalita nga tayo na namatay, no, matapos ang masahe. Kasi kapag ka hindi tama yung pressure na nailalagay sa ating katawan, pwede talaga itong magdagdag ng problema, no? For example, kung may bleeding episodes pala kayo o kayo pala ay prone to bleeding episodes at masyadong mataas yung pressure, masyadong hard yung pressure sa inyo, maaari itong magdulot ng pagdurugo, no? At kapag ka nagdugo yan, yan yung problema, no? Maaari magkaroon yan tinatawag natin ng internal bleeding, at kapag ka nagkaroon ng sobrang blood loss, ito yung tinatawag natin na hemorrhagic shock. Maaari din po na magkaroon ng tinatawag natin na yung rhabdomyolysis. Itong rhabdomyolysis, ito ay yung rhabdo, ibig sabihin muscle, no? Yung rhabdomyolysis nito na nasisira yung muscle natin, na breakdown masyado. Isipin niyo parang na fraternity, no, sa mga fraternity na hazing, no, na ang nangyayari, yung nababalita ninyo na kapag ka masyado nabubugbog, ganun din po, no, dumadaan yan sa ating kidneys, nasisira yung kidneys, nasisira yung puso, nagkakaroon ng multiple organ involvement, no, nagkakaroon ng dysfunction at eventually ay nagkakaroon ng failure. Kaya pinakamainam ay mag-ingat po <laughs> tayong lahat kasi kung hindi tama yung pagkakamasahe sa atin, maaari talaga tayo magkaroon ng problema dyan.
Anong part ng katawan yung medyo delikado o sensitive, Doc?
Okay, una dito sa neck area. No, itong neck area kasi natin po, Papo, Mamo, dito kasi marami ang mga nerves at saka yung mga blood vessels natin. So minsan kapag ka itong neck area, nape area natin, parating namamasahe tapos sumosobra, no, at mali yung pagkakapindot, maaari po na masira yung ating function ng pababa ng katawan natin. Maaari din actually na kapag ka dito sa bandang area dito sa gitna sa gitna ng dalawang ito, no, kapag ka masyado pinisil yan, no, maaari pong tamaan yung dito sa area natin, maaari pong tamaan yung mga nag-aayos ng ating respiration at saka ng ating heartbeat din, no. So maaaring tamaan yan, maaari mabarahan o maaari po na masyadong humina yung ating respiration at yung iba pang mga vital functions ng ating katawan.
Sa ulo, Doc.
Kaya, no, sorry?
Sa ulo, hindi naman delikado? Yung sa may dito sa may sentido?
Yeah, dito,
Dito sa may sentido, hindi naman Dito hindi naman sana, pero kasi meron dito tinatawag na God's little joke, no, yung area ng pterion.
Sa ulo, sa ibabaw? Ulo?
Kapag ka Na puncture naman 'yan, no? Ito nangyayari to minsan sa mga boxing, no? Kapag ka minsan natatamaan ng onte, na break dito, yun yung delikado, maaari po magkaroon ng pagdurugo diyan.
Oo. Oh. Ay.
No, so dito sa area, dito sa may, tama kayo sa may sentido area,
Oh my gosh, 'di ko alam yun, ah.
Oo.
Oo.
no, meron diyang yung confluence ng ano, confluence ng mga sutures natin, yung tinatawag na God's Little Joke or yung pterion. So pagka tinamaan yan, no, kapag kunwari sobrang pressure,
Oo.
Oo.
gumamit ng mga, may mga gamit kasi minsan na ginagamit yung mga therapist eh. So pagka masyadong mataas yung pressure, yun, nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng breaking.
Bakit gano'n ang pangalan? God's ano?
Little
Little?
God's Little Joke.
Bakit gano'n?
As in joke?
Kasi as in
Joke?
Ba't gano'n ang tawag?
joke, Joke. Kasi
Ah.
yan ay ano, yun yung coined term, no, pero sa katotohanan ang pangalan niyan is Pterion, Pterion.
Oo. Ah, bakit kaya gano'n ang tinawag, no?
Oo nga, eh.
Bakit joke?
Oo nga.
God's Little Joke kasi <laughs> yung area na yon, no, doon po dumadaan yung isang malaking ugat, no, isang branch ng isang malaking ugat natin na kapag ka tinamaan yan po pwede magdugo.
Oo.
So yun, kaya siya tinatawag na God's Little Joke.
Ayun. Delikado ibig sabihin, no?
Oo.
So, pinakamaganda diyan, kung medyo natatakot ka, pwede naman pamasahe from the, yung back lang talaga, wag na yung
Soft lang. Ah,
Yeah, back
ulo.
'wag na yung neck,
massage.
Wag na yung neck up, no?
'wag na 'to. Oo, tama.
Wag na ito. Ito lalo itong area na ito medyo
Oo. Kasi Doc, may mga ano
Ah.
delikado.
may mga gumagawa niyan, yung mga chiropractor, di ba ginagano nila yung pinapatunog nila yung ulo?
Oo.
Ako, personally, ayoko ng gano'n. Di, kunyari may na-encounter akong chiropractor, di ko pagagalaw yung leeg ko.
Takot ko lang.
Oo, yung ba delikado rin yun minsan pag hindi sanay yung
Ako rin, eh.
Kung hindi po trained talaga, no, yung ano, yung mga nakikita nyo sa actually kasi sa mga social media, ang daming hindi trained chiropractor na gumagawa ng ganun.
ano gumagawa? Mm. Oo. Oo, oo.
Pero yung chiropractor kasi po, it's another discipline, no.
Oo, oo. Yeah. Mm.
Mga doktor din naman kasi yung mga yan, pero it's another discipline.
Oo, oo. Oo.
Sa chiropractic, no, pinag-aaralan nila paano yung tamang pag-handle. However, there are people na nakapagpatunog lang ng buto, akala mo chiropractor na. So, hindi po tama yung ganon kasi minsan ang nangyayari ay sala yung hawak nila, no?
<laughs>
Maaring ma-displace talaga yung discs ninyo, maaring ma-displace yung spinal column ninyo.
Oo. Oo.
Ayun, speaking of spinal, so sabi ni Julius iwasan magpamasahe dito o di sa ulo. Eh, yung likod mo naman, eh, nandun yung spine.
Ganon din.
Eh, tapos ginamitan ng ganito, siko, tas very
Ganon din, no?
Yung, uy, may na-encounter nga ako diyan, sumampa sa akin yung babae.
hard. Gusto mo hard massage. Paano?
Kasi naglalakad sa likod ko.
Sumampa as in oh, tingnan mo.
Oo, totoo, Doc.
Ayan.
Yung di sa back, naglalakad-lakad gano'n, oh.
Naglakad, oh, ginawa kang ano.
Masarap kaya.
Oh, nasarapan ka naman pala, eh.
Ayun, well, kasi kung ang tatamaan naman yan, ay yung mga muscles lang, okay
<laughs>
Oh, kung
lang.
Oo.
muscles, okey lang, oh.
However kasi, kung yung gitna,
Oh, yun.
Ay, wag <laughs>
no, kung yung gitna,
Oh.
gitna, wag.
problemang malaki yan, Papo.
Oo nga,
Ayun,
Kasi
buti na lang hindi
iwas.
kapag ka masyadong mabigat at hindi na control yung
ako nilakaran sa gitna.
Oh, oh.
timbang, nako, ay problema yun. Baka ma-break yung ano, baka ma-break yung area.
Iyon. At least lumakad sa'yo sa muscle mo lang, hindi dun sa spine
So, yung
Oo.
mo,
Parang tuhod yata eh.
Mm.
I'm not sure kung naglakad.
Tuhod pa? Oh my
Parang tuhod gumagano'n.
Oh my
Ginagamit niya yung tuhod niya pang
Mhm.
golly.
ano, pang masahe sa
Oo.
Mm.
likod.
Ay sus, buti na lang.
Baka naman dito lang sa ano, sa muscle area lang kasi malalaki yung muscle groups dito sa likod natin.
Oo, mga ganyan. Oo, sa may bandang ilalim.
Oo,
Yes,
Oo.
oo.
okey lang naman 'no, dun sa
Oo.
Yeah.
area na yon. Pero ganun pa man ano, laging sinasabi natin kung kayo po ay mayroong mga gamot na
Oo. Oo. Oo.
Yeah.
iniinom 'no, inumin niyo mabuti.
Oo.
Pero kung ang mga iniinom niyong gamot ay medyo prone to bleeding 'no, mainam magpakita muna kayo sa mga physical therapists talaga natin.
Mhm, mhm.
Meron
Oo.
kasing mga physical therapist ang ating mga ospital. So diyan sa mga ospital na yan, diyan gumagawa talaga ng physical therapy na for the muscle.
Mm.
Kunyari, yung hindi lang basta hilot, no? So minsan
Oo.
Oo, oo.
gumagamit tayo ng TENS, yung transcutaneous electronic nerve stimulation, parang kinukuryente, tapos gumagamit din ng hot compress.
Yes, tense. Oo.
So yung mga ganyan, nakakatulong din yan sa pamamaga, sa pananakit.
Oo.
Pero minsan yung masahe, no, yung masahe kapag ka
Hmm.
Oo.
hindi trained, no, kaya mainam kapag ka po kayo magpapamasahe, huwag basta-basta sa masahista, no,
Oo.
Oo.
kung wala silang yung NC2 certification. Kasi
Ayun.
Ah.
itong NC2 certification na binibigay ng ating gobyerno, tinuturuan talaga kasi sila kung paano talaga yung pressure point,
NC2. Ng tama, oh, yun.
Meron palang gano'n.
saan talaga dapat humawak.
Oo, di puwedeng hawsyaw masahista lang na lumapit sa'yo ta's
Oo.
Mm.
ginaganon-ganon ka.
Ang dami kaya niyan.
Sarap na sarap ka naman papamasahe ka, naku baka yun pa yung
Mhm.
Ang dami niyan.
ano mo.
Nakikita mo sa kalsada, nagmamasahihan sila, di ba?
Maraming gano'n, 'di ba?
Mhm.
Sa kalsada lang eh.
Oo, ayun. So, basta Doc may sakit sa puso, 'di ba
Mm.
Oo.
may comorbidity, ayan,
May sakit sa puso,
Oo.
hindi basta-basta.
may sakit sa diabetes, no?
Yun, diabetes.
Ganyan. Something to do with the heart, no?
Oo.
Oo.
Yan, magpatingin muna po kayong maigi kasi minsan
Mm.
Oo.
meron kasing mga pangangailangan na i-refer kayo sa rehabilitation medicine doctors, no?
Oo.
Yung rehabilitation medicine doctors naman po, itong mga to, talaga mga doktor, MD ito, nagtapos ng medisina, nag-specialize sa rehab, sa rehabilitation medicine,
Hmm. Yeah.
Oo.
at i-recommenda kayo, ano ba yung dapat sa inyo? Kinakailangan nyo ba yung, kunyari dito sumasakit, usually kasi ito yung
Hmm.
Oo.
sumasakit sa atin at saka yung
True.
Oo.
lower back eh, no, sa trabaho natin, lagi nakaupo, tapos nagta-type kayo
Correct. Mm.
May tanong pala ako, Dok.
o ano man.
Pagkatapos ba magpamasahe, safe ba maligo?
Safe naman maligo, no?
Pwede? Pwede maligo?
Pwede naman maligo. Wala namang problema sa
Oh.
Ah, akala ko may pasma.
pagligo ng
O di ba yung
Oo.
ganyan.
sabi, oy, mapapasma ka, huwag ka
Mm.
Oo.
muna, pahinga ka muna.
<chuckles>
Hindi pala totoo
Oo.
Mm.
yun?
Ito na lang, amin.
Hindi naman.